Ayoko na, ang sakit-sakit po talaga sa ulo, ang pag-amin ni Janine Gutierrez nang tanungin kung magtutuloy-tuloy ba ang pagganap niya bilang kontrabida. Nakausap ng Bandera at ilang piling miyembro ng showbiz media ang kapamilya aktres sa final media con ng serye nilang Lavender Fields na 2 linggo na lang mapapanood sa iba't ibang platform ng ABS-CBN. Kung siya ang tatanungin ngayon, hindi na raw ulit magkokontrabida si Janine, lalo na kung kasing hirap at kasing intense pa rin ang karakter niya sa Lavender Fields bilang si Iris. Pero in fairness, talagang puro papuri ang natatanggap niya mula sa mga manonood sa bawat episode ng serye, lalo na ang pagbabardagulan at bugbugan nila ni Judy Santa Maria. Ayoko na, ang sakit-sakit po talaga sa ulo, parang umaakyat lahat ng galit sa ulo ko kapag umuuwi ako, pahayag ni Janine. Pero sobrang na-appreciate ko talaga kapag may nagsasabing ang ganda niyang kontrabida na sa mga unang araw ng shooting namin ay napapagalitan po ako, pagbabahagi ng girlfriend ni Jericho Rosales na kasama rin niya sa Lavender Fields. Sobrang challenging siya. I salute all the amazing kontrabidas of the Philippines kasi ang hirap. Ang hirap to portray a role na dapat kamuhian ka pero at the same time lahat naman ng ginagawa ng kontrabida may rason, di ba? Dagdag ni Janine. At para tuluyan siyang magka-detach kay Iris, nagpagupit ng hair ang dalaga. Nung napack up kami siguro nga 3 days na parang sobrang nakakalungkot ako. Sabi ko, ano ba nangyayari sa akin? Na kay Iris pa din. Ilang oras lamang ang nakalipas matapos magsampa ng kasong cyber libel si Vic Sotto, may sagot agad ang controversial na director na si Darryl Yap. Sa kanyang Facebook page, nagpost si Direk Darryl ng mensahe na pinaniniwalaang para sa demanda laban sa kanya ni Vic Sotto kaugnay ng teaser ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Nagsampa ng 19 counts of cyber libel ang TV host comedian sa Muntinlupa Regional Trial Court noong January 9 dahil sa pagbanggit ng pangalan niya sa short trailer ng naturang pelikula. Tasang sinabi sa teaser video ng movie si Bossing bilang rapist umano ng yumaong sexy star na si Pepsi Paloma na sumikat noong dekada 80. Kalayaan ng kahit sino ang magsampa ng reklamo, walang may monopolyo sa katarungan, lalo na sa katotohanan. Malaya ang sino man na magsampa ng reklamo para mas maging malinaw ang totoo. Dahil sa huli, katotohanan lang ang depensa sa lahat ng katanungan, bahagi ng FB post ni Darryl Yap. Patuloy pa niya, inurong ba ni Pepsi ang asunto? Ang sagot ay nasa litrato. Hindi pa napatunayan ang akusasyon ni Pepsi, ang sagot ay nasa litrato. Pero nagsampa ng kasong rape si Pepsi laban kay Vic Sotto, ang sagot rin ay nasa litrato. Nagsinungaling ba ang teaser? Ang sagot ay wala sa litrato. Ito ay nasa maraming lathalain, ito ay nasa mga naburang video, ito ay nasa mga lumang dyaryo. Alam ng mga nakakaalam nun at alam ng mga nagtatanong ngayon. Delia Pepsi, babalik tayo sa korte. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.